Austin Reaves sigurado daw makakasama sa All-Star ngayong season ayon sa mga analysts, at Cooper Flagg nagsisimula na daw makuha ang kanyang tunay na laro.
Pero bago yan, walang LeBron James o Luka Dončić para sa Los Angeles Lakers sa kanilang laban kanina kontra Sacramento Kings. Pero hindi nga iyon naging problema para sa Lakers dahil mayroon silang Austin Reaves. Siya lang ang kailangan para pataubin ang Kings at ipakita na kaya niyang maging tunay na leader sa loob ng court. Si Reaves ay nagpakitang gilas sa kanyang pinakamatinding laro sa buong NBA career niya. Umiscore siya ng 51 points, may 11 rebounds, 9 assists, 2 steals at nagtala ng 12 of 22 sa field goals at 6 of 10 sa tres. Bukod pa roon, nagkaroon siya ng plus 22 sa plus-minus rating, isang indikasyon ng kanyang malaking epekto sa laro. Hindi lang basta mahusay si Reaves, siya ang pinakamagaling sa court. Kahit ang mga analyst ng NBA ay napahanga sa ipinakita niyang determinasyon at husay. Ayon sa ilang eksperto, malaki ang posibilidad na mapasama si Reaves sa All-Star Game ngayong season kung magtutuloy-tuloy ang ganitong klaseng laro, at kung magpapatuloy pa ang kanyang pag-angat, tiyak na makakakuha siya ng malaking kontrata sa off-season. Ang nakakabilib kay Reaves ay hindi lang ang puntos na kanyang ginagawa, kundi ang kapanatagan ng loob at leadership na ipinapakita niya sa mga sandaling wala sina LeBron at Luka. Walang pressure na hindi niya kayang dalhin. Siya mismo ang umako ng responsibilidad at hindi siya nabigo. Bukod kay Reaves, hindi rin matatawaran ang kontribusyon ni DeAndre Ayton na nagtala ng 22 points, 15 rebounds, 2 assists, 1 steal at 1 block sa loob ng 36 minutes. Malaki ang papel niya sa depensa, lalo na sa pagpigil sa inside scoring ng Kings. Ang kanyang presensya sa ilalim ng ring ay nakatulong upang mapanatili ng Lakers ang kanilang kalamangan hanggang dulo.
Ang tagumpay na ito ay patunay na may lalim at puso ang Lakers kahit wala ang kanilang mga superstar.
Samantala, makalipas ang tatlong sunod na laro ng Dallas Mavericks sa regular season, sa wakas ay nakuha na rin nila ang una nilang panalo matapos talunin ang Toronto Raptors sa score na 139-129. Bagamat nahirapan sila sa unang half, nagbunga naman ang kanilang mga in-game adjustments sa second half na pinangunahan ni Anthony Davis na nagtala ng 25 points at 10 rebounds. Malaking tulong din ang ipinakita ng rookie sensation na si Cooper Flagg na gumawa ng 22 points, 4 rebounds at 4 assists. Sa kanyang post-game interview, sinabi ni Cooper Flagg na unti-unti na niyang nararamdaman ang pagbabalik ng kanyang tunay na laro at kumpiyansa sa loob ng court. Ngunit kung may tunay na nagbigay ng bagong enerhiya sa koponan, walang iba iyon kundi si D'Angelo Russell. Galing sa bench, nagtala siya ng 24 points, 5 rebounds at 6 assists sa loob lamang ng 29
minuto. Mula nang mabigyan siya ng mas mahabang playing time, kapansin-pansin ang mas magandang ball movement at mas maayos na spacing ng Dallas sa opensa. Ang kanyang tiwala sa sarili at agresibong estilo ng paglalaro ay nagbukas ng mas maraming oportunidad para kina Davis at Flagg. Dahil dito, marami na ang naniniwala na panahon na para bigyan ni Coach Jason Kidd ng pagkakataon si Russell na maging starting point guard ng Mavericks. Kung magpapatuloy ang ganitong klaseng laro, posibleng ito na ang simula ng mas magandang takbo ng kanilang season at mas malalim na playoff run.